Yan, magluluto tayo ng prawn head soup. Kung may fish head soup, may prawn head soup din. Then, lagyan natin ng sangkatutak na okra at saka sili. Yan. Sangkatutak na okra at saka sili. O, ayan ang pagkain ko.
Hello，
Yan. Then, lagyan natin ng
而家同你講啊，阿羅媽，而家問你有沒有東西吃哦？
oh, watsula.
你要食又翻 嚟煮俾你食咯。
Oh, lagyan natin ng pampaasim.
哦，你中意食就中意食咯，今日冇人同你食啊。
Oh. Asim, asim.
啊，唔使食啦，唔係就翻嚟食咯。啊，你中意啊？如果你沒有煮嗎？
外面吃啊？
要煮麻煩。
不要进来我吃吗？
不知道，他講不要了。
Oo. Then, lagyan natin ng magic sarap para mas masarap. Yan ang pagkain ni Omatot. Oh. Daming sili at saka okra. Oh, kulang yung asim niya, guys. Oh, lagyan ko na lahat. Sabi ko, amin na talaga yung imas pa. Yung paminta. Half cook lang natin tong okra, guys. Kasi pag overcook, hindi masarap. Madulas-dulas. Kaya half cook okay lang. Ayan, masarap na. Hindi ko na nilagyan ng asin. Kasi medyo maalat na siya, guys. Kulang yung asin. Sarap ng ulam ko. Ramanan tayo manin. Nagimas. Oh, ayan. Doming-doming mabalin amin. Ulo ti udang. Dagdagan natin ng pang-asim, guys. Kulang ng asim. Gusto ko yung maasim na maasim na maasim. <laughs> Nagkatay kayo ditan, George. Okay na, mangan tayo. Manganen, kakabsat, nga nagurat.